Ang programa nga maghatag kaninyo sa mga impormasyon ug balita nga may kalabutan sa kalinaw ug kalambuan. Kampanaryo, Public Information Program of 802nd Brigade.
Magandang gabi, Pilipinas! Welcome po sa ating programang Kampanaryo Episode 261, tagapaghatid ng mga impormasyon, balita at aktibidad na dinala ng ating mga kasundaluhan mula po sa lalawigan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar. Sa ulo po ng ating mga balita, Ang 802nd Infantry Fearless Brigade sa pamumuno ni Brigadier General Pompeo Jason M. Almagro, Philippine Army ay nagsagawa ng flag raising ceremony bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Human Rights Consciousness Week. Narito po si Kaperlis Trooper Almano nagbabalita.
Ang 802nd Infantry Fearless Brigade ay patuloy na nagtataguyod ng dignidad ng tao, kapuri-puring serbisyo at katapatan sa konstitusyon. Idinaos sa himpilan ng 802nd Infantry Fearless Brigade ang Monday Flag Raising Ceremony bilang paggunita sa National Human Rights Consciousness Week na pinangunahan ni Brigadier General Pompeo Jason E. Almagro, Philippine Army, Brigade Commander sa nasabing brigada. Binigyang diin sa seremonya ang paggunita sa National Human Rights Consciousness Week kasabay ng ika-77 anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights. Isang pledge of commitment ang pinangunahan naman ni Major Lionel Alexis Itan, ang Acting Brigade Executive Officer ng brigada. Na sinundan naman ng pagbasa ng mensahe ng Commanding General Philippine Army ni Colonel Rico O. Amaro, Deputy Brigade Commander sa nasabing brigada, at ang mensahe ng Chief of Staff Armed Forces of the Philippines na inihatid naman ni Brigadier General Pompeo Jason E. Almagro, Philippine Army, Brigade Commander. Formal ding binigyang pugay ng unit si Captain Ronald C. Bigon, Infantry Philippine Army, ang bagong talagang opisyal at ang itinalagang CMO officer ng unit sa pamamagitan ng pagkakabit ng unit patch. Kasama rin sa programa ang retirement ceremony upang parangalan si Staff Sergeant Rufino M. Perido Jr., Military Intelligence Philippine Army, para sa kanyang tapat at marangal na serbisyo sa Armed Forces of the Philippines. Isang plaque of honorable service ang pinagkaloob sa nasabing retirado. Sa kanyang mensahe, kinilala ni Brigadier Almagro ang dedikasyon at katapatan ni Staff Sergeant Perido at nagpahayag ng kanyang pagpapahalaga sa kapuri-puring serbisyo na ibinigay nito sa kanyang buong karera. Bukod pa rito, malugod din niyang tinanggap ang bagong talagang opisyal at binati ang mga ng isang produktibong grupo.
Na-greet ko naman kayo lahat kanina. But today we honor our comrade who has dedicated years of faithful, disciplined, and selfless service to our organization and to the nation. Earlier, he mentioned yung highlights ng career niya. He undergone the Special Forces training and airborne. And he was
Si Caporlis Trooper Bing nagbabalita.
Send-off ceremony ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion pinangunahan ni Brigadier General Pompeo Jason M. Almagro, Philippine Army, Commander ng 802nd Infantry Peerless Brigade. Narito pong muli si Ka-Peerless Trooper Almano, nagbabalita.
Disyembre 1 taong kasalukuyan, pinangunahan ni Brigadier General Pompeo Jason E. Almagro, Philippine Army, Commander ng 802nd Infantry Peerless Brigade, Philippine Army, ang seremonya ng paghahatid para sa mga kawal ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion noong Disyembre 1 taong kasalukuyan sa kanilang headquarters sa Barangay Aguiting, Kananga, Leyte, bago sila umalis patungo sa Battalion Evaluation and Certification Program o BECP sa Hinabangan, Samar. Gaganapin ang BECP sa APPS sa Barangay Fatima, Hinabangan, Samar, at ito ay pinangangasiwaan ng Training Directorate ng Training Command Philippine Army. Layunin ng 2 linggong programa na higpit pang mapaigting ang kahandaan sa operasyon, kakayahan sa taktika at kahusayan sa administrasyon ng batalyon.
Ginoo, ang mga pinuno at mga tauhan ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Banggiitan Battalion na papaalis ay narito po ang lahat at napag-alaman.
O ngayong araw ay isang mahalagang yugto para sa inyong unit. You may not be heading to the battlefield or to an operational area. But your departure from the battalion for the Battalion Evaluation and Certification Program or BECP is equally critical to mission success. Ito ang panahon para ihasa muli ang inyong mga kakayahan, palakasin ang esprit de corps ng inyong unit at ihanda ang inyong sarili para sa mas mabibigat na hamon sa hinaharap. The BECP is not simply a mandatory requirement. It is an investment and an opportunity. An investment in your skills, your discipline, your teamwork, and your readiness. Ito rin ay isang pagkakataon para pag-aralan at i-review ang inyong mga core competencies. Ayusin ang mga pagkukulang at bumuo ng mga panibagong sigla para sa ikatutupad ng ating misyon.
It is a chance to refine what you do well and improve what needs to be strengthened. It is an opportunity to return as stronger, smarter, and as a more capable unit.
Ako si Copperless Trooper Bing, nagbabalita.
Mga balita, impormasyon, aktibidad na dinalhan ng ating mga kasundaluhan, katuwang ang iba't ibang local municipal government unit mula po sa probinsya ng Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar at Eastern Samar. Bago po natin formal na tapusin ang ating programang Kampanaryo episode 261 ay magbabasa muna tayo ng mga ilang pa-shoutouts at comments sa ating comment section dito sa ating Facebook page live. Mula po kay Sir Donato Ganade, good evening, watching from Kananga, Leyte. Maayong gabii kanimo, Sir Ganade, sir. And happy viewing, sir. Mula po kay Sir Roy Pingoy, nag-send siya ng stars. Sir Roy Pingoy, sir, maayong gabii. Mula po kay Sir Jenny Gilyarawan, maayong gabii kaninyong tanan. Ma'am, sir, amping sa kanunay. God bless. Amping pod sa kanunay, Ma'am Jenny, and God bless you too. Mula po kay Sir Region Bungko Albos, good evening, sir, watching from Binulho Patrol Base, Javier, Leyte. Okay, sa taga Javier, sa Patrol Base sa may Javier, Leyte, maupay nga gabii ngan keep safe po kamo diha nga tanan. Sa tanan po ato na sa lahat po ng ating mga CAFGU Active Auxiliary at mga patrol base dito po sa probinsya ng ating nasasakupan, God bless po sa inyo lahat at keep safe. Maraming salamat po sa inyong pagsiservisyo. Ati, pa-shout out, partner, ang lahat ng ang ating tropa ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion, ang <clears throat> 74th Infantry Bantay Battalion. <clears throat> Shout out mula po kay Ma'am Frank Zoo. Good evening, Sir Ma'am, watching from Headquarters, 3rd Infantry Division, Philippine Army, Camp Peralta, Jamindan, Capiz. Yan, shout out po sa lahat ng tropa ng 3rd Infantry Division, Philippine Army. Mula naman po kay Sir Fred Mara, good evening, Fearless Troopers, watching from Maasin, Iloilo. Yan, shout out sa iyo, Sir Fred. Mula naman kay Ma'am Alin Caballero, good evening, Sir Ma'am. God bless always. God bless you too, no? Always, Ma'am Alin Caballero. Ayan. Okay. Shout out din natin ang aking kasama dito sa studio, si Sergeant Jeffrey Dakutan from Paranas, Samar. Maupay nga gab-i dida ha imo kasangkayan na Sergeant Jeffrey sa may Paranas, Samar.
Ayan. At dito na nga natin na formal na tatapusin ang ating programang Kampanaryo Episode 261. Sa ngalan po ng aming butihing Brigade Commander na si Brigadier General Pompeo Jason M. Almagro, Philippine Army, at aming Deputy Brigade Commander na si Colonel Rico Amaro, at ng buong tropa ng 802nd Infantry Fearless Brigade, magandang gabi po sa inyong lahat.
Naglilingkod sa bayan, buong loob at may kahusayan. Sa digma at kapayapaan, tunay kang maaasahan. Brigadang walang kapantay, sa seguridad ay kaagapay. Kapayapaan at kahinahunan, hangad sa Leyte Sur, Leyte at Biliran. Sa sakuna at kaganapan, serbisyo mo ay ramdam. Matapat at may dangal, kaya't mahal ninuman. Lulupigin ng mga kaaway sa bundok at kapatagan, maging buhay may kapalit, alay sa mahal na bayan. Kaya kang tinatanaw, di alintana ang kapahamakan, tungkulin tanging lang sa isla ng Leyte at Biliran. Magmamahal, magtatanggol, maglilingkod sa bayan.